Isang mapagpalang araw po para sa ating lahat. Ito po ang inyong lingkod, Da Hustler's TV. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay about po ito sa automotive painting o yung nagpipinta po ng sasakyan. Lalo ngayon, napakaraming motor. So yung mga nagdi-DIY na pinipintahan po yung ating motor, lalo na yung mga fairings. So dito ituturo ko po sa inyo kung paano po magtimpla ng iba't ibang klaseng pintura kasi marami nga pong nagtatanong. So dito po ang ginagamit pong una-una ay ang paggamit ng primer. So paano ba magtimpla niyan? Yung base coat o yung pinakakulay. At yung pinakahuli ay yung top coat clear. Unahin po muna natin kung paano magtimpla ng primer. Meron pong iba't ibang klase. Kalimitan pong ginagamit ay Gilder Epoxy Primer Gray. Minsan, gumagamit din po ako ng ibang brand. Ayan, katulad niya, no? Ito eh Pioneer Epoxy Primer. At ito naman isa ay Ultima. Ayan, ito ay Catalyst. Ito po yung Epoxy Primer Gray. So, minsan kasi hindi available yung Gilder Epoxy Primer. Ginagamit ko yung gray, no? Pero meron tayong available na white niyan, black, at yung kulay dilaw, Synchromate, no? Ayan, nakagamit din ako niyan, pero isa na lang po ang ginagamit ko, yung Gilder Epoxy Primer Gray. Dati gumagamit din po ako ng primer ng urethane type. Ayan, nandiyan po yung Ansal, anti-corrosion, yung color green, at Ansal Urethane Spray Filler Primer Surfacer. Ayan, may mga iba't ibang brand din, no? Pero pagkakaalam ko ay iisa lang po ang mixing ratio ng epoxy at ng urethane. Dito po ang pagmi-mix po ng primer po, lalo na ang epoxy primer at urethane primer, meron po silang catalyst na niyahalo. So, dito po, para hindi po kayo maligaw sa part na tinatawag, no? Yung part, ibig sabihin, wala pong pinag-uusapan itong dami. Let's say, ang isang part ay 100%. So, ayan, sa percentage na lang po tayo mag-base, no? Dito po, ang pagtitimpla po ng pintura ay depende po sa dami at sa laki ng ating pipintahan. Kasi hindi po tayo pwedeng magtimpla kung ang pipinturahan lang natin ay maliit, tapos magtitimpla po tayo ng sobrang dami. Kasi po kapag napag-mix na po yung base o yung primer at ang catalyst, meron na po siyang curing time na 24 hours. O posible na siyang matuyo or maggulaman, no? Pero hindi nyo na siya maaari pang ipinta o ibuga. Ang pagtitimpla po kasi ng decatalyst na pintura, ay kailangan ipahid na natin ito o ibuga na ng hindi tayo lalampas ng 24 hours. Maari nga pinta na po natin ito within 4 to 6 hours kasi nagbabago po ang viscosity nito. Lalo na't mainit ang panahon, ito po ay lumalapot na. Hindi po natin ito pwedeng pabayaan lamang sa isang lugar, lalo't mainit, ito po ay tumitigas. So, malinaw po yan, no? So, ngayon, ang mixing ratio po nito ay kung 100% po itong lalagyan, no? Let's say, ito, kung 100% po ito, no? Ibig sabihin ng 100%, puno po. Puno. Then, ang mixing ratio po nito ay 300% ng base o ng primer. Ibig sabihin ng 300%, dahil nga ito ay 100%, tatlo po nito. So, tatlo. So, ayan, tatlo po, no? Ito po yung pinaka-base or yung primer. Yan yung 3 part na tinatawag. 1, 2, 3. 100%, 200%, 300%. Yan po yun, no? Ibig sabihin, 3 parts. So, kapag naglagay naman po tayo ng catalyst, ang ilalagay po natin catalyst lamang ay 1 part. Ibig sabihin, 100% lamang. Isang puno lang po nito. Kung yung pong base o yung primer ay 3 parts, ito ay 1 part lang po. Ibig sabihin, 100% lang. 300% ang base coat or primer, imimix ang 100% or 1 part ng epoxy catalyst. Yan. Basta depende. Kung urethane, edi urethane catalyst po. So, malinaw po yan. Ngayon, ang tanong po dito, ito ba ay nilalagyan pa ng thinner at anong klaseng thinner ang dapat pong ihalo dito? Dito po, ang paglalagay ng thinner, lalo na sa primer, pwede po tayong maglagay ng 3 parts o 300%. Kung nalalaputan pa po kayo, pwede niyong gawin 400% o 4 parts. No? May mga primer po kasi na medyo lumalapot na, kaya doon po tayo manimbang sa 300% at 400%. So, mas maganda ay mag-start muna tayo sa 300% para pag ibinuga ay makatawan ito. Kung maganda yung pagkakabuga, go, pwede na po yung 300%. Pero pag inaalala nyo, nag-o-orange peel o bugal-bugal yung buga, lagyan nyo pa po ng thinner. So, ano naman pong thinner ang pwede natin gamitin? Kung ang primer na ginamit nyo ay epoxy primer, any brand, pwede nyo gamitin ay epoxy reducer, acrylic thinner, urethane thinner, pero pwede rin kayong gumamit ng lacquer thinner kung mga hindi namang masaselang gaano ang ating pipintahan. Pero siyempre, advice ko ay gumamit na kayo ng, kung urethane type po yung pangkukulay nyo, mag-urethane thinner na rin po kayo kasi para isa lang po yung inyong thinner. So, bali ang ratio po ay 3 parts ng base or primer, 1 part ng epoxy catalyst, at 3 parts ng alin sa epoxy reducer, acrylic thinner, urethane thinner, at lacquer thinner. Pwede po kayong magdagdag kung ito po ay malapot. So, dumako naman po tayo sa base coat. So, sa base coat, dalawa lang naman yung pwede nyong pagpilian kapag tayo po ay magpipinta ng sasakyan at mga fairings ng motor. Pwede po tayong gumamit dito ng acrylic type at urethane type. Sa acrylic type po, wala pong inihahalong catalyst dito. Any brand po, no? Pag nagtimpla po kayo ng base coat ng acrylic, ito po si acrylic, 100% po to, isang part po, no? Wala na po kayong ibabanto ditong iba, kundi acrylic thinner. Ano nga bang magandang acrylic thinner? Ang gamitin nyo po ay yung high gloss acrylic thinner. Pwede rin po kayong gumamit ng urethane thinner, medyo mahal lang po sa high gloss acrylic thinner. Pero makakasiguro po kayo na maganda po siyang ibuga. So, ang mixing ratio po, 100% o 1 part ang acrylic base coat, 2 parts naman po o 200% ang acrylic high gloss thinner or urethane thinner. So, ayan po, malinaw po, no? Basta haluin lang po nating mabuti. Kung ang gamit naman po nating base coat o pangkulay ay urethane type, ang mixing ratio po ng urethane type, ma-example lang po ako ng brand, Ansal, no? Kung Ansal ang ating gamit, ito po si base coat o yung kulay. 3 parts po. 1, 2, 3. Bali, 300% po ng base coat o yung kulay. At hahaluan po natin ito ng Ansal Urethane Catalyst. Bali, 1 part po o 100%. Pagmimixin po natin yan. Then, ang tanong, ito ba'y nilalagyan pa ng thinner? At anong klaseng thinner ang pwede nating ihalo dito? So, ito po ay nilalagyan pa ng thinner. Kung ang urethane base coat ay 3 parts or 300% at ang catalyst ay 1 part o 100%, ang ilalagay po nating urethane thinner dito ay 4 parts or 400%.
1, 2, 3, 4. Yan po ang ilalagay nating urethane thinner. Any brand po ng urethane thinner, pwede po kayong gumamit ng Ansal urethane thinner, Gold urethane thinner, K92 urethane thinner, basta urethane type po, no? So pagdating naman po sa top coat clear, kapag bumili po kayo ng urethane top coat clear, itanong nyo po sa pinagbilihan nyo kung paano ito timplahin. Kasi may mga brand po ng urethane top coat clear na hindi na hinahaluan ng urethane thinner. Bigyan ko po kayo ng example. Ito po si Ansal Calcio Top Coat Clear. Ang mixing ratio po ni Ansal Calcio Top Coat Clear ay 3 parts or 300%. 1, 2, 3. Ayan. 3 parts po ng urethane Calcio Top Coat Clear at 1 part po ng Ansal Catalyst. So, bali 3:1, no? 3 parts ng clear, Calcio Clear, at 1 part ng Ansal Urethane Catalyst. So, ilang thinner po ang dapat po nating ilagay? Basta tatandaan nyo po, wala kayo ibang thinner na ihahalo kundi urethane thinner. Kung ginamit nyo ay Ansal na urethane clear, mas maganda gumamit na rin po kayo ng Ansal urethane thinner. Pero pwede rin namang ibang brand, no? Hindi nga lang kagandahan, magka-brand. So, ilang thinner po ba ang dapat ihalo? Sa Calcio Clear po, 4 na parts po ang urethane thinner or 400%. Dito naman tayo dumako sa K92. Ang K92 po, ang mixing ratio ay, kung ito pong clear ng K92 ay 3 parts, no? Ayan, 300%, 1, 2, 3. Ang catalyst lang po ng K92 o hardener ay 100% lang o 1 part. So, minsan magkaiba pa ang tawag. Kung ang Ansal ay catalyst ang tawag, sa K92 ay hardener. Wala na pong thinner to, no? O, 3 parts po yung clear ng K92 or 300% at 100% o 1 part ng hardener. Liwanag po. Dito naman po sa HiPIC 400S Titanium Clear, dito po ay 4 parts naman po ang clear Yan, sa HIPC po to ha. Ang catalyst naman, o dito ang tawag niya ay activator. No, iba naman po sa Ansell Catalyst, sa K92 hardener, at sa HIPC naman ay activator. So, 1 part or 100% lang po ang ating ilalagay na activator. So, bali ang mixing ratio niya ay 4 parts ng HIPC 400S Titanium Clear. 4 parts, no, 400% at 1 part o 100% lamang ng activator. So, ayan, tatlong klase lang yung ibinahagi ko sa inyo, no? Kaya advice ko po sa inyo, lagi niyo pong tatandaan na kapag bumili po kayo ng Top Coat Clear, tanungin niyo po kung ano ang mixing ratio. So, ayan po, at sana po ay may natutunan kayo sa video kong ito. Kung may mga katanungan po kayo, mag-comment lang po kayo, no, sa comment section at pipilitin kong kayo ay masagot lahat, no? Ayan, sana ay nagustuhan niyo ito at kung ito'y nagustuhan niyo, itong aking video, pwede makahirit naman po ng isang like po dyan. At para naman sa mga bago pa lang sa aking channel at hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para ma-notify kayo at updated po kayo sa mga video na aking ina-upload. Hanggang dito na lang po. Muli po ang inyong lingkod, Da Hustler's TV. Thank you for watching. Keep safe and God bless.